Isang security guard ang nakunan sa video ang nag-akomoda ng isang pasyente, subalit makikita sa video na wala namang katao-tao. Kwento ng nasabing security guard, alas tres ng madaling araw, nakita niya ang isang pasyente sa entrance ng health center at agad naman siyang tumayo. Makikita rin sa video ang pagbukas ng automatic na pintuan sa hospital. Agad na tumayo ang guard para kunin ang impormasyon at tumawag ng iba pang personnel. Sa kanyang mga galaw, makikita na may kinakausap ito na hindi nakikita. Makikita pa na nag-offer pa siya ng wheelchair, subalit pinili umano ng pasyente na maglakad. Subalit maya-maya pa, hindi na ito nakita at nag-notify na ito sa doktora at nabasa nila sa registration folder ang pangalan, apelyido maging I D ang tumugma sa pangalan ng kakamatay pa lamang na pasyente sa sanatorium na siyang namatay sa araw lamang na iyon. Sa ngayon, palaisipan pa rin sa mga doktor ang pangyayaring nahagip ng nasabing surveillance camera.